So ayun, hello mga kamundo ko, travel vlog muna tayo. So ngayon nandito tayo sa uh, Pililla, Rizal. Pero ang sadya talaga natin is yung halo-halo ni uh, Aling Taling sa Pagsanjan. So nag-stop over tayo dito kasi medyo late na, alas onse trenta na. So papakita ko lang sa inyo yung uh, itong restaurant na to guys. Sa baba lang to ng Pililla, bali ng, ng windmill pale. Ibig kong sabihin ng baba ng windmill. So iyan yung windmill. Ayan yung windmill guys. Ang ganda din ng view rito sa location namin. Bagong tayo ito. Di ko alam kung parang hindi pa ata ito umabot ng isang taon. So yan dyan yung mga windmill. Sa tapos ito yung ayan, Laguna Lake. So yan yung Laguna Lake. So ibig sabihin yun doon Taguig, sa Tawid, Taguig, doon tayo nanggagaling sa may bandang Pateros. Ang plano is lunch kami dito, tapos halo-halo na lang doon kina Aling Taling. So mamaya yan. So ang ganda ng view, view dito guys. Yung baba natin pala is uh, bamboo farm yan. Nakalimutan ko ano yung pangalan. Kanina doon nadaanan namin banda doon. Uh, may nakalagay doon na bamboo farm. So ayan, bamboo nga siya. Ayan, puro kawayan yan. Ayan, hanggang doon. So ang ganda, green na green tingnan guys. So sa pag nasa Manila kasi tayo, minsan na puro nakikita natin is yung bahay na bato, <laughs> kulay puti, ganun, may mga ganun lang. So walang ganitong views. Kaya minsan mas masarap masarap din bumiyahe sa uh, ganitong tanawin. So, balkonahe dito sa baba ng uh, Pililla Windmill guys. Nandito tayo sa kanilang uh, Sky Lounge sa taas na part na kanilang uh, restaurant. Yan. Yan, three sixty, three sixty, three sixty. Ang ganda ng. Tapos ayan yung Laguna Lake. Ayan. So sobrang ganda po guys. Wow. Please subscribe to my channel, MundoKo Vlogs. Thanks for watching.